Cute morning! Cute morning! Cute morning! Early in the morning. It's Monday. Hulaan niyo kung sino nandito. Si LoloPogi. <laughs> Aga ni LoloPogi, oh. Alas 5 pa lang eh. Oh, nagkakape na si Lolo.
Be,
Ah. Ayan. Am daw, am. Nandito kami sa pasyalan namin ni LoloPogi.
Wala rito, ano, bakery.
<laughs> Wala daw bakery kaya nag-Skyflakes.
Layo.
Oh, paubos ng kanyang kape. Ang kanyang kape-kape. Ako hot water lang. Yan, hot water lang kami. Ay, ako. Si LoloPogi talaga, hindi yan mamintis yung kanyang kape. Masaya nga naman ang buhay pag may kape. Kaso nga lang, hindi ako pwede, may acid reflux ako. Maganda dito sa umaga kasi kahapon, nag-ayos kami ng mga halaman. Nilagay ko dyan yung mga, yan, yung mga halaman dyan. Ito yung mga luya, oh. Tinanim ulit. Nilinis namin dyan sa ilalim. Tinanggal ko yung mga halaman kasi may palaka. <laughs> May mga palaka kasi. Kaya tinaboy muna namin yung mga palaka. Tapos mamaya, ito. Yan, iuuwi ko na yan. Uwi na kami mamaya ni LoloPogi. Tapos mangunguha lang kami ng malunggay. Ayan, mamaya malunggay, oh. Oh, ang lago ng malunggay. Mangunguha kami mamaya. Yan.
Ayun ang babaliin natin dyan.
Malunggay. Yan, maganda dito pagka umaga kasi.
Baliin natin yan.
Ayan yung fog sa Tagaytay.
Ayan, papindot ako.
Ayan.
Pabalik to.
Ayan, oh. Yan. Ang daming fog, oh. Papunta na dito ang fog, oh. Yan.
Mabali.
Tapos mamayang tanghali, ang fog nagiging kulay blue na yan. Ayan, oh. Pero sa umaga, napakasariwa niya. Ayan, oh. Hanggang doon yan. Yan. Pero dyan banda, may piggery dyan eh. Dyan banda. Ayan, oh, yan. Yan ang kulay. Ito. Yan yung kulay brown na yan.
Yan yung kulay brown na yan, yan. Yan. Piggery yan dyan. May baboy. Kaming naririnig. Yan. Sarap dito. Ang lamig. May fog. Sa Tagaytay. Mamayang medyo tanghali, makikita na namin yung bundok dyan ng Tagaytay dyan banda. Yan. Kikita namin yung ano, Sky Ranch nandyan. Pero sa gabi, makikita namin yan puro mga ilaw. Tapos doon, andun may basketball court ng ito, ng subdivision. Tapos ginagawa pa yan dyan. Kasi lalagyan yata dyan ng children's playground. Yan. Dati, dyan kami namimitas ng aming gulay. Ngayon, hindi na, malinis na siya. <laughs> Sayang nga yung mga gulay dyan, oh. Tinanggal na yung mga saging. Yung saging kasi ano eh, mamumunga na dapat. Ayun, tinanggal. Ayun, oh, tumubo nga ulit yung saging eh. Yan, oh. Ayan, oh. Tumubo ulit yung ibang saging. Yan, oh. Eh, parang ang gusto kong kuhain eh. Ay, ano ba yan? May lumilipad. Parang gusto ko siyang kuhanin. Tanim ko ulit dito sa loob. Sayang kasi. Tapos yung mga talbos ng kamote. Ang dami dyan. Yung papaya. Yung papaya ang lusog dyan. Nakukuhaan ko na. Ayan oh, tinanggal. May mga gabi. Marami. Ito lang mangga ang itinira nila kasi tanim daw yan ng subdivision ng pamunuan. Yan. Sayang eh. Ayun si Lolo.
Pausok. May ako ang pausok.
<laughs> Pausok daw siya. Ano ba yun pagkatapos mag ano? Ayan. Pinatay na kasi yung, pinatay ko na yung mga ilaw dito sa labas. Ang daming ilaw.
Narito gata, ano, sa labasan, may gata pala doon.
Ayan si Lolo Pogi. Oh.
May gata pala doon.
Itong Bermuda na to. Ayan oh. Ihian niya ni Happy. Kaya mamaya magwawalis ako dyan. Ang dami naman nalaglag yung ano ng malunggay. Ayan oh.
Babalik.
Ay, ang dami, oh.
Kuhain natin.
Oo nga, mag-uuwi kami ng malunggay kasi, oh, ang dami, ang lago na. Babawasan ulit. Dahil sayang. Mag-commute lang kami pag-uwi. Mabilis lang. 1 hour. 1 hour lang kasi nga wala namang, kahapon kasi walang traffic dahil linggo. Ano? Ah?
Sukan ka.
<laughs>
Sukan ka eh.
Tapos ito yung inayos ko ng mga halaman. Ayan, oh. Nilira ko na kahapon. Ang gaganda nila, oh. Yan, inayos ko yan lahat. Yan. Yan. Nilagay ko diyan para maulanan sila. Ayan, oh, puro hamog, oh. Siya, oh. Puro hamog. Oh, ang dami nila nga, oh. May hamog. May hamog ang halaman, oh. May hamog, oh. Kaya malamig dito pagka ano, sa gabi. Ito yung avocado, oh. Yan. Iuuwi kasi ng Quezon yung avocado na yan. Tapos hindi pa nakakauwi. Nandito pa siya. Tapos itong halaman na to, kahapon, ayan, binawasan ko to kasi nga ang masyado nang malago. Ang pangit din pag masyadong malago eh. Yan, binawasan ko na siya kasi masyado siyang, yan o, gumaganda na. Maganda ang ano, yan o. Yan, hanggang dyan lang yan. Yan, binawasan ko. Tapos yung potos dito na napaka, ito yung hakbangan dito. Yung potos, ang liit ng puno. Tignan mo yung puno niya nung umpisa, ang liit. Pero, nung kumapit siya dito sa pader, ayan na. Oh, ang taba-taba na niya, oh. Kumapit siya sa pader. Oh, ang laki ng mga dahon. Oh. Pero, biruin mo. Oh, ang laki ng dahon, oh.
Ligo na ako.
Ganda nitong
Ligo na ako.
pothos na to. Ayan lang.
Kasi-kaso lang kami ni LoloPogi ng pang-almusal kasi bago kami uuwi, mag-aalmusal muna kami. Ito yung yaman, ano ba ito tawag dito? Yung psyllium na to. Tapos ito naman yung ano, <clears throat> ay nakalimutan ko ng pangalan nito. Ginseng. Ang ginseng yan, meron dito marami. Ito. Ang daming ginseng yan. Nakakalat lang oh. Yan. Kaya, dito ako nagtatambay. Kanina pa ako dito nakatambay. Sarap kasi dito magtambay eh. Pag sa umaga. Okay, mga cuties. Salamat po. Thank you, thank you. Cute morning. Thank you sa mga nanood. Salamat ng marami. Bye-bye. Hello. Ayan oh. Sinave namin.
Tingnan ko
Ano pang sabi mo?
Tulog, tina.
Kuhain, anong kahanin ko?
Yan yung pintako siya. Eh,
Ayan po yung talong, ha. Ayan.
bakit pinapatanggal na nila yung mga ano?
Ayan pa, oh. Ay, ang laki-laki, oh.
Dito?
Nisib namin kasi sayang, oh.
General cleaning.
Ayan, oh. Nagkandalaglag lang, oh. Oh. Ito, oh. Sayang, eh.
Sa likod nyo, ano? Marami ron, ano?
Ayan, oh. Ayan, oh.
Baka may ahas na ron.
Ayan. Daming talong.
Kasi taas na yung mga damo.
Wala yung nakatira dito. Ayan, oh. Inano na yung gate nila, may damo na naghilo. Kaya, sayang ang talong. Sinib namin para mapunta sa kawali. Ito, oh. Grabe. Ito, ang ganda ng halaman nito, oh. Oh, no. Ganda ng ano. Dahon. Ano, Lolo? Pagod na? May biyahe pa. Pagod ka na, Lolo Pogi? <laughs> Hindi na makakibo. Si Lolo Pogs. Pagod na.